Cebu biya kusog.
Naa ang Ocean Jet diri sa Ozamiz na sa laag.
No, oro.
Wala dili pa man eh. Mga upat pa man to ganina, no?
Oh yeah, dili daan na to ganina mga unom.
Ah.
No, napa dito sa luyo.
Wala ni niabot ba dito oh, tanawa dito oh.
Napa dadto sa pikas tra oh. Unsa pud ni? Ocean Jet gyapon. Okay.
Oh, walay biyahe ang kuan barge.
Na oy.
Napa dadto oh. Tra oh, napa Ocean Jet dito sa unahan.
Tago gyud siya as in.
Tara, ang Ocean Jet. Pila ka Ocean Jet na diri karon? 1, 2. Napa dito sa unahan uy, asa to ha? 2, tra, 3. Tulo ang mga kuan.
Kusog yun siguro no kay mong anhi man sila dari.
Ocean Jet.
Anhi ra man sila diri.